So, what's up mga ka-idol? Meron naman po tayong bagong maibabahagi ngayong araw. Nung nakaraan, nakatapos natin yung Lumondo Hanging Bridge at eto naman tayo mga ka-idol sa Kitcharao Viewing Deck. Bale ito mga ka-idol, nasasakupan po ng Kitcharao, Agusan del Norte. Tara po mga ka-idol, akyat po tayo sa taas. At eto na mga ka-idol, meron ulit tayong entrance, twenty pesos lang. Ayan, kailangan din po rin tayong maglakpo. Ngayon, pagkatapos nito mga ka-idol, aakyat po tayo sa pinakamataas na viewing deck po nila. Bago tayo maakyat doon mga ka-idol, ayan, magbuko halo-halo muna tayo. Tara mga ka-idol, grabeng sarap naman nito. Actually mga ka-idol, no? Uh, first time ko lang pong makapag ano ng buko halo-halo pero sobrang sulit talaga, one hundred fifty pesos to. So tara mga ka-idol, akyatin natin po sa taas. At eto na nga mga ka-idol, wow! Ito pala yung magiging bungad natin pag akyat natin sa taas, yung mga naggagandahang tanawin po dito, lalo po dito sa Mainit Lake. Ayan, napakaganda pala ng Mainit Lake talaga. At sa bandang kanan po dito mga ka-idol, makikita natin yung poblasyon po ng Kitcharao. At sa kabanda naman dito mga ka-idol, makikita natin yung ah, maraming dumadaan na mga sasakyan dito po sa kalsada. So tignan niyo naman mga ka-idol, napakaganda. Kaya pala natawag po ditong Kitcharao Viewing Deck kasi marami pala dito matatanaw na naggagandahang tanawin. So napakahangin dito mga ka-idol. Sobrang ganda talaga dito. So ano pa bang inaantay natin dito mga ka-idol? Tara na at magpahangin at mag-relax. Hanggang sa muli po mga ka-idol, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga di pa po nakapag-follow dyan, mag-follow na po kayo at mai-share itong video na to para mapanood po natin yung mga nagagandang tanawin na pwede nating explore araw-araw. So hanggang dito na lang uli po mga ka-idol. God bless.